Yan, ganyan dapat. Pag tanghali, eh, natutulog yung mga kuting. Para mabilis maging pusa. Oh. Ah? After magano, habulan, no? Oh. Tingnan nyo, guys. Oh, sarap ng tulog ito. Nakikita nyo naman yan, guys. Nakikita nyo, nakikita nyo yan, oh. Yan, oh, nakikita nyo. Oo, oh, Laki, Oh. Ito pa isa, Oh. Oh, ah, Tingnan nga natin yung mukha, guys. Kung ano, kung talagang tulog pukosan ko lang kayo kaya may ah tulog tulogan ah Paiso, ito eh oh. Oy, yung mata <coughs> hindi Hi. mo alam kung tulog tulog ba to o nananakot Paiso oh hindi naman niya oh nag-gisting oh, sa ilaw Sige na, tulog ka na. Kuha ko ng video. Sige na, sleep na. Isa <laughs> oh, tulog-tulogan mo. Isa oh. <laughs> Sige na, ingat, ingat. Tayo oh. Uh, guys. Hindi naman yan guys oh. No? No, tignin nyo guys oh. Ayan po Kasi oh. Guys, may pakita ko sa inyo. Talon tayo sa kabila. Guys oh. Yan. Kita nyo guys Ayan si Pukong ah, yeah. Tulog sila eh Tulog silang tatlo pa nga Yung isa namin guys Nakakulong si Mingkong Yung aming puspin na papansin <laughs> oh, guys Sabay sa rito Op <laughs> op oh, op oh, oh, Uminat op oh, Uminat op oh. Uminat Op oh, nagising oh, Sige na tulog ka na Kala ang video guys Ayan Ayan. ganyan yan ganyan bumatulog yan nakangiti ang kita yung ngipin <laughs> ayan o ayan, <laughs> ay, ngipin yung ngipin nya bagong toothbrush yan ito yung nya po o oh. ilaw yata sa ilaw o wow! oh, nagising nagising si laki ngayon sila o oh. o Oh, kalmot niya. Oh, gigising niya yan, oh. Ano guys? ini nang yung guys? Kaya masarap maging pusa, eh. Tutulog. Kakain. Tatae. Diba? Ah, ko, po. Padadakot. guys, oh. You guys, hanggang dito na lang siguro, guys. Bayaan ko muna itong mga ito. Bobos na. Good.